Yun oh. Wow, kulong-kulo oh. Tingnan nyo yung ating sandok na ginawa nila. Mm, sarap. Tikman natin. Sino nagluto na ito? Pat, ikaw?
Opo.
Tingnan nyo yung ang kanilang ginawang sandok oh. Dito diretso niya, ganyan. Mainit. <clears throat> Okay na, masarap. Takpan mo na, pwede na, hanguin na natin. Ganda pa to, pakita mo. Tingnan mo naman oh. Shhh, sarap. Sarap niyan. Ayun po. Ang ulam natin ngayon ay sinigang na baboy na merong dahon ng balinaknak. Ano yan? Beef cubes?
Beef po.
Oh, nilagyan namin beef cubes. Tatlo. Oh, tapos sitaw, kamatis, saka sampung betchin. Oh, malasa yan. Oh, tapos tatakpan po uli. Ayan. Yan po ang ulam namin ngayong tanghali dahil tayo po ay naghahanda na para sa pagtatanim, nag-aararo na sila. Pero syempre, kailangan natin ng masarap na ulam. Kaya nagsigang tayo ng baboy na merong dahon ng balinaknak. Masarap po yun. Ito yung dahon ng balinaknak. Oh. Pakita mo nga, Pat. Ito. Yan po yung pang-aasim natin. Lalagay natin sa ating sinigang. Yun. Kulong-kulo na, no? Lalagay na namin yung balinaknak. Mustasa. Saka siling verde. Ano kaya lasa niyan?
<laughs> Masarap po yan.
Oo.
Tayo, si, kami po yung nagluto, kami ni dalawa ni Tito Bernard.
Ah.
Kutsara, oh.
Ah, galing. Tingnan yung baboy kung malambot na, pa ganun nga. Ah, malambot na yan. Konti na lang. Saglit lang naman talaga. Yung asin, nalagyan na yan? Meron na, Pat? Ah, nilagyan mo na?
Lalagyan pa po.
Oo, lagyan mo. Masarap ba yung luto nyo?
Ano ba? <laughs> Masarap. Sarap yan. May halong pagmamahal.
Dami niyan. Takpan nyo uli. Yun oh. Wow, kulong-kulo oh. Tingnan nyo yung ating sandok na ginawa nila. Mm, sarap. Tikman natin. Sino nagluto na ito? Pat, ikaw?
Opo.
Tingnan nyo yung ang kanilang ginawang sandok oh. Dito diretso niya, ganyan.
Mainit. <clears throat> Okay na, masarap. Takpan mo na, pwede na, hanguin na natin. Ganda pa to, pakita mo. Tingnan mo naman, oh. Shhh, sarap. Takpan mo na. Uh, grabe, sarap ng aming ulam. Sinigang na baboy sa dahon ng balinaknak.
Yan.
Kasarap kumain sa bundok.
Bab, kainin nga doon abang.
Mm.
Di.
Lola, kuha, kain na kain, Lola. Eh, ano nyo ng ulam si Lola yan sa mang...
Bam, sika ano? Ah, sika ano? Bam, yun, magdot ka ron. Oh.
Sa kainan, game kami ni Patrick dyan. <laughs> Hehe.
Hehehe.
Hindi kami papahuli. Uh, init.
Tay, kanin no?
Mapali.
Ha?
Mapali, pero manyaman.
Masarap po. Mm.
Manyaman yung painan dito.
Dito pe do.
Ang sarap pala ng sinigang sa balinaknak.
Mm.
Doon po sa sityo, may ulam din sila, niluto ni nanay. Hmm. Pero itong sinigang na to, hindi mauubos to. Hanggang ulam na to, hanggang mamayang gabi.
Mm. Masarap po talagang ganitong kain talaga.
Hmm. Walang katulad.
Huh?
Hmm. Nicole, Nicole.
Mm.
Ang sarap ng kain ni Patrick.
Nicole, oh. Ano po kasi ito?
Balinaknak.
Balingang
Hmm. Ang sarap ng kain ni Patrick.
Ang asim. Mm.
Pero mas maasim yung bahokok
Oo nga ba?
kaysa sa balinaknak.
Mm. May sili pa po.
Hmm. Sarap talaga kain sa bundok.
Ano yung dapat? Mm.
Uh, init. Ah, sarap oh. Ayan oh. Hmm, gabi.
Mm.
Gabi.
Ito ba po, ah?
Grabe yung gabi, ang sarap.
Mm.
Whew! Natapos ang trabaho, pahinga konti, and then trabaho uli.
Matulog.
Ang sarap po ng ganitong ano.
<laughs> Sabi ni Lola, matulog.
Nagkumain ka lang.
Magpakabusog tayo dahil magtatanim tayo ng mais.
<laughs> Sabi ni Lola, pagkatapos kumain matulog. <laughs>
Mm. Yung ano,
Ay, hindi na kabalik kami.
Hindi na sila pwede matulog ngayon dahil maluwang ang tanimin nila.
Mm-mm.
Hindi na.
Hindi na
Maasim din pala balinaknak.
Ang tao. Ba natin yan? Malinaw. Kamot ko mga
Ano ba niluto ni Apo mo?
gulay po.
Ah, gulay. <laughs>
Abangan po nila sa, <laughs> sa ano ni Lola.
Kay nanay na. Hmm.
Sa atin karne.
Mm.
<laughs>
Si Lola po kasi mahilig sa gulay.
Mm.
Kaya, yun.
Si gulay yun eh.
Uh,
Ito ito ito.
Kahit sa bahay, si gulay yun. Mahilig sa gulay.
mahilig po sa gulay.
Mm.
Ito ito. Ito mga kubangik eh.
Banyo ba naman?
Alam mo sabaw.
Hmm, ganyan sabi ko, maglaman na kung kayo na sila man.
Mm.
Lambot naman, di baboy.
Hmm?
Mm.
Ano ba bang?
Ah! Tay!
Ano kami kinahanglan siya, oh, naon.
Eh! Ito po! Ah.
Masarap daw yung bangi.
Masarap daw po yung ano.
Diyan ko ay ay siya.
Ano kasi ito sa Tagalog nung malutong.
Nain.
Mm.
Ah.
Maglaw ko lang sa sulit apa ni maglaw.
Kaya na ako.
Mm.
Hindi ito kinahanglan ah.
Sarap.
Bakit?
Ang sarap pala ng balinaknak.
Hmm?
Nagbiya na.
Tapos ka na.
Tapos na daw po.
Kabilis mo naman kumain.
Hmm, busog na daw to eh.
Grabe ka.
Hmm?
Ayaw mo na?
<laughs>
Busog na.
Hindi ka pwede sandaan.
Hmm. Nabusog sa ano? Sa duwa.
<laughs>
Duwat.
<laughs>
Hmm? Grabe po, ang sarap ng hangin.
Ano ba na tinik mabuo, ito akong habaw.
Pinagtundukan ka na anak.
Ganda ng simoy ng hangin ngayon dito.
Ang habaw.
Malamig na, no?
Oo.
Ay, kamo ang pa ang ba.
Hindi na katulad dati, mainit.
Mm.
Nahapa ni baro-baro.
Napakasarap na ngayon dito sa bundok. Malamig na po yung simoy ng hangin.
Umuulan na tol eh.
Mm.
Kaya malamig na.
Ang bundok talaga, ma minsan lang maulanan.
Mm.
Ang lamig kagad. Ang mga puno, mga damo, nagsisibulan kagad. Isang baksak pa lang ng ulan, no?
Mm.
Ang damo, nanariwa kagad.
Ah, maatin nga lang ha.
Hmm? Ang sarap po kumain sa bundok, promise. Puro gulay, oh. Tapos itlog.
Aba niya masarap pa para mo ay hindi sa sana ba sa mga bundok aso.
Sabi
Nagkanag ay haba na sa mga puso. Hmm.
Buat pa mo.
Siyempre hindi mawala
Ah.
Kaya ng kung wala po ito.
Oo nga.
Ito.
Yan yung tira lang kanina, no?
Mm.
Ang sarap itong pagsabaw.
Manyaman yung
Ang sarap.
Oh, grabe. Ang sarap ng sabaw.